Capricorn, paano kung may isang taong iniisip ka ngayon pero natatakot magsalita? Paano kung ang kanilang katahimikan ay hindi pagtanggi kundi isang lihim na mensaheng naghihintay lamang na mabunyag? Ang tarot reading na ito ay hindi lang tungkol sa kanila. Tungkol din ito sa iyo at sa sagot na matagal nang hinihintay ng puso mo. Kung pakiramdam mo'y naliligaw ka, naguguluhan, o nagtataka kung may pakialam pa ba sila, huwag mong palampasin ito. Marami na ang nanood at naramdaman nilang nagbago ang takbo ng kanilang buhay. Baka ngayong gabi na ang senyales mo. Manood ka ng mabuti dahil mas malakas ang kanilang mga iniisip kaysa sa kanilang mga salita, at handa na ang uniberso na magsalita para sa iyo. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na laging nagsasalita ang uniberso, hindi sa pamamagitan ng ingay, kundi sa mga senyales. Isang kandilang kumikislap. Isang panaginip na ayaw maglaho. Isang tahimik na sandaling biglang nagiging banal. Hindi ito mga aksidente, ito ay mga mensahe. Capricorn, kung nakaramdam ka kamakailan ng kakaibang bigat sa dibdib, o kung may isang pangalan na paulit-ulit na bumabalik sa iyong isipan, ang pagbasa na ito ay para sa iyo. Ngayong gabi, bubuksan natin ang mga baraha, hindi lang para ilantad ang mga nakatago kundi upang maunawaan kung ano ang gustong sabihin ng katahimikan. Dahil minsan, hindi kailangan ng mga salita. Minsan, ang enerhiya, ang pakiramdam, at ang tamang oras na lamang ang nagsasabi ng lahat. Sindihan mo ang iyong kandila. Huminga ng malalim. Handa na ang mga baraha. Nakikinig ang uniberso. At ang maririnig mo ngayong gabi maaaring baguhin ang lahat. Pagsisimula ng energy reading. Bago tayo magsimula, sandali lang. Huminto ka muna. Hanap ka ng tahimik na lugar. Kung may kandila ka, sindihan mo ngayon, lalo na kung ito'y puti. Sa maraming pamilyang Pilipino, naniniwala tayong ang puting kandila ay naglilinis ng paligid, nagdadala ng kaliwanagan, at tumatawag ng gabay mula sa itaas. Pumikit ka. Huminga ng malalim. Bitawan ang lahat ng gulo sa paligid. Capricorn, mabigat ang enerhiya sa paligid mo. Hindi ito negatibo ngunit ito ay balisa. Parang may gustong dumaan pero napigilan ng katahimikan ng takot o ng maling oras. Habang hinahalo ko ang mga baraha, may nararamdaman akong hatak. Parang binubulong ang pangalan mo. Hindi ng taong nasa silid, kundi ng isang kaluluwang naroon sa kabilang dako, sa pagitan ng mga alaala, damdamin, at mga pag-uusap na hindi natapos. Hindi sila nagsasalita gamit ang bibig kundi gamit ang kaluluwa. Ang unang barahang lumabas, lumilitaw siya kapag may nakatagong bagay. Isang sikreto. Isang damdaming hindi kailanman nasabi. Isang katotohanang nakabaon sa kailaliman ng dibdib ng isang tao. Ang taong ito, ang iniisip ka, hindi pa nakalimot. Sa katunayan, mas nararamdaman nilang malapit ka ngayon kaysa dati. Maaaring hindi sila nagsasalita pero malakas ang kanilang enerhiya. Nararamdaman mo ba yon kamakailan? Isang kakaibang pag-isip na bigla na lang sumulpot.
Isang pangalan na hindi mo na naririnig ng matagal, pero biglang lumilitaw sa panaginip mo. Hindi iyon imahinasyon. Iyon ay koneksyon. Sa paniniwalang Pilipino, madalas nating sabihin, kung hindi mo sila maalis sa isipan mo, baka dahil iniisip ka rin nila. Kung hindi mo sila makalimutan, baka iniisip ka rin nila ngayon. Ang ikalawang baraha. Isang mensahe. Isang damdamin. Isang marahang pagtawag ng puso. Gusto nilang magsalita pero natatakot. Takot sa pagtanggi, sa panahon, o sa katotohanang maaaring masaktan. Ngunit heto ang hiwaga. Ang kanilang katahimikan, hindi talaga katahimikan. Ang kanilang mga iniisip ay napakalakas, yumanig sa enerhiya sa paligid mo. Kaya marahil hindi matahimik ang puso mo. Kaya marahil parang may gumagalaw sa loob mo na hindi mo maipaliwanag. Capricorn, hindi ito guni-guni. Ito ay intuition, ang tinig ng iyong kaluluwa na naririnig ang sa kanila. Ang mga baraha ay hindi naghuhula ng mangyayari. Sila ay nagkumpirma lamang ng matagal ng alam ng puso mo. Ngayon, lalalim pa tayo. Ang susunod na baraha maaaring magbunyag kung ano ang tunay na itinatago. At kung bakit patuloy na tumatawag ang kaluluwa nilang iyon sa'yo. Ang mga damdaming hindi nasasabi. Capricorn, pag-usapan natin ang katahimikan. Minsan, ang pinakamalakas na sigaw ay hindi kailanman binibigkas. Nakatago ito sa dibdib, sa likod ng mga ngiti, sa ilalim ng pagmamataas, at sa mga taon ng pagpapanggap na ay ayos lang. Ang tarot ay hindi lang nagpapakita ng mga baraha, isinasalin nito ang sigaw ng isang kaluluwa. Ang ikatlong barahang lumabas ay pinatutunayan nito ang ating naramdaman. Pagkalito. Pagpapanggap. Mga damdaming itinago. May isang tao, malamang ang nasa isipan mo, na nakikipagbuno sa mga damdaming hindi nila lubos maunawaan. O mas masakit pa, mga damdaming alam nila, pero pilit nilang tinatakasan. Akala mo siguro nakalimutan ka na nila. Baka iniisip mong wala na silang pakialam. Pero ang totoo, meron pa rin. Sobrang malalim ang nararamdaman nila, nakakatakot na para sa kanila. Sa kulturang Pilipino, marami sa atin ang naturuang itago ang damdamin. Hindi tayo basta-basta nagsasabi ng "mahal kita." Hinahayaan natin ang panahon ang magsalita. Tinitiis natin ang pananabik sa katahimikan. At sa kasamaang palad, minsan nawawala natin ang taong mahal natin dahil hindi natin nasabi ang dapat nating sabihin. Ang taong iniisip ka ngayon, pasan ang bigat ng katahimikan na parang batong nakadagan sa dibdib. Punang ti, paano kung ang kanilang isipan? Paano kung naging mas matapang ako? Paano kung siya pa rin ang pinili ko? Paano kung may pagkakataon pa?
Ang susunod na baraha. Pagsisisi. Hindi lang dahil sa mga salitang hindi nasabi, kundi sa mga sandaling sinayang. Sa pagtalikod, sa halip na manatili. Hindi mo kailangang akuin ang bigat na ito, Capricorn, pero ninanais nilang maramdaman mo ang kanilang paghinagpis. At baka nararamdaman mo na nga. Baka ilang araw ka nang nagigising na ang pangalan nila ang unang pumasok sa isip mo. O baka may kalungkutan kang nararamdaman na hindi mo maipaliwanag. Hindi iyon basta-basta. Iyon ay ang kanilang mga iniisip, ang kanilang pagsisisi, ang kanilang pananabik, lahat ng iyon ay umaabot sa iyo ngayon. Sa ating mga pamahiin, kapag pumipintig ang kaliwang mata o paulit-ulit tumutugtog ang isang partikular na kanta, naniniwala tayong may taong nag-isip sa atin. Pero ang ganitong koneksyon higit pa roon. Ito ay espiritual na alingawngaw. Isang bulong mula sa uniberso. At ang bulong na iyon ay nagsasabing, mahal ka nila. Hindi sila tumigil. Pero hindi nila alam kung paano ka dapat mahalin. Ngayon, sila ay nakakulong sa sariling katahimikan. Umaasang maramdaman mo ang kanilang iniisip. Dahil takot silang sabihin ito ng harapan. Capricorn, hindi ito isang karaniwang koneksyon. Ito ay at ang ganitong ugnayan, hindi napuputol ng oras o distansya. Tahimik lang sila pero hindi sila nawala. At kapag nais ng uniberso ng paggaling, ito ang ginagawa nito. Ipinapadala ka sa ganitong mensahe. Ipinadarama sa iyo ang mga bagay na hindi mo maipaliwanag. Dahil sa kaibuturan mo. Alam mo na. Alam mo na mula pa noon. Ang huling barahang lumabas sa bahaging ito. Nakakulong sila hindi dahil sa iyo, kundi sa sarili nilang takot. Takot maging totoo. Takot na ma-reject. Takot na hindi sapat. Ngunit may nagbabago. Ang enerhiya ay nagiging balisa. Ang kanilang mga iniisip ay kumikilos na parang alon. Sumasalpok sa katahimikan na matagal na nilang binantayan. Maaaring hindi nila masabi ng malinaw. Pero sinabi na ito ng uniberso. Pahiwatig ng past, Capricorn, may mas malalim pa rito. Ang koneksyong ito, ang hindi maipaliwanag na hatak, ay hindi nagsimula sa buhay na ito. Mas matanda pa ito sa iyong mga alaala. Mas matanda pa sa unang pagkikita nyo. At ngayon, unti-unting ibinubunyag ng tarot kung bakit. Ang susunod na barahang lumabas ay hindi bilang glitch na romantiko, kundi bilang espiritual na palatandaan. Ito ang tinatawag nating soul contract, isang koneksyong isinulat bago pa man kayo isinilang. Kaya't napakahirap itong kalimutan. Kaya mo pa rin silang maramdaman kahit sa katahimikan. Kahit sa panaginip.
Sa espiritualidad ng mga Pilipino, naniniwala tayo na may mga kaluluwang paulit-ulit na nagtatagpo sa iba't ibang panahon. Sabi nga ng ating mga nakatatanda, kung para sa'yo, babalik yan, kahit sa ibang panahon. At totoo nga, ang paraan ng paggalaw ng inyong enerhiya, ang paraan ng pagdama nyo sa isa't isa mula sa malayo. Hindi lang ito chemistry. Ito ay pagkilala. Naalala ng kaluluwa mo ang kanila at naaalala rin ng kanila ang sayo. Kahit nakalimot na ang isip, ang puso ay hindi kailanman nakalimot. Baka napanaginipan mo na sila bago pa kayo magkakilala. O baka hanggang ngayon, napapanaginipan mo pa rin sila, mga sandaling parang totoo, parang buhay, na tila nag-uusap pa rin kayo sa ibang daigdig. Hindi iyon imahinasyon. Iyon ay espiritual na alaala. Ang susunod na baraha ay lumilitaw ang barahang ito kapag gustong bumalik ng nakaraan, hindi lang mga alaala ng kabataan, kundi pati mga nakaraang buhay. Ipinapakita nito ang enerhiya ng hindi pa natatapos. Pag-ibig na hindi nasabi. Isang pangakong minsan ay binitiwan at hanggang ngayon ay umuukit pa rin sa hangin. Naisip mo na ba kung bakit ang hirap nilang bitawan? Kahit ilang beses mo nang sinubukang mag-move on, parang may humihila pabalik. Isang amoy. Isang petsa. Isang linya ng kanta. Isang kandilang kumikislap. Higit pa ito sa mga pagkakataon, ito ang tinatawag ng ating mga ninuno na pahiwatig. Mga bulong mula sa daigdig ng mga espiritu. At ang enerhiya na nararamdaman ko ngayon. Parang may isang ninuno mong naggagabay sa mensaheng ito. Marahil isang lola, isang ina, o isang spirit guide na nakatayo sa tabi mo, marahang nagsasabing, "Anak, pakinggan mo ang puso mo. May dahilan kung bakit di mo siya makalimutan." Capricorn, ang nararamdaman mo ay hindi kahinaan. Ito ay banal na alaala. Hindi mo lang iniisip ang koneksyong ito, inaalala mo ito. At ang huling barahang lumitaw sa pagbasa na ito ay Judgment. Ito ang baraha ng paggising ng nakaraang karma na bumabalik, hindi para parusahan, kundi para pagalingin. Ito ang iyong espiritual na sangandaan. Hindi ka narito ng aksidente. Dinala ka rito ng uniberso. Upang maunawaan. Upang magpatawad. Upang maalala. At upang magising. Mensahe mula sa Tarot. Capricorn. Kanina pa bumubulong ang mga baraha. Ngayon, hindi na ito bulong. Ito ay pahayag. Ang barahang lumabas ay makapangyarihan, ang baraha ng katotohanan. Kaliwanagan. Pagbabago. Ito ang uniberso na pumuputol sa pagkalito sa isang malinis na hiwa. Ito ang iyong kumpirmasyon. Ang taong iniisip mo. May pakialam pa rin sila. Mahal ka pa rin nila. Ngunit ang kanilang katahimikan ay nagsilbing kalasag, paraan upang protektahan ang damdaming hindi pa nila kayang ipahayag. Punang ikaw ang kanilang isipan.
Mga sandaling paulit-ulit nilang binabalikan sa isip. Mga salitang paulit-ulit nilang binubuo pero di masabi. At ang bersyon mo na nasa puso nila, dalisay, hindi kailanman nalimutan. Gusto nilang lumapit. Ngunit patuloy silang nagtatanong sa sarili. Patatawarin pa kaya ako? Maiintindihan pa kaya nila kung bakit ako nawala? Nararamdaman pa rin kaya nila ito? Ang susunod na baraha ay ito ay simbolo ng labang emosyonal ng taong nahahati sa pagitan ng pagnanais magsalita at takot sa magiging resulta. Pinapanaginipan ka nila. Naririnig ang tinig mo sa katahimikan. Nararamdaman ang pangalan mo na parang panalangin sa dibdib. Ngunit ang hiya, pagsisisi at distansya nagtali sa kanilang dila at tinabingan ang kanilang tapang. Kaya ngayon, ang uniberso mismo ang kumilos. Ipinadala sa iyo ang mensaheng ito upang sabihin ang sigaw ng kanilang kaluluwa na matagal nang nakakulong sa katahimikan. Hindi ka baliw. Hindi mo ito guni-guni. Ang enerhiya sa pagitan niyo ay buhay. At ang huling baraha sa banal na pagbasa na ito: pagpapagaling. Pag-asa. Senyal na kahit gaano man kabasag ang koneksyon na ito, may liwanag pa rin. May dahilan pa rin. May kapangyarihang baguhin kayo pareho. Pero hindi sa pamamagitan ng pamimilit. Hindi sa pagmamakaawa. Kundi sa pagtanggap. Sa pananampalataya. At sa tamang oras na itinakda ng langit. Sa paniniwalang Pilipino, sinasabi natin, ang totoo, hindi kailangang ipagsigawan. Ramdam mo na lang. At ngayong gabi, Capricorn, ang katotohanan ay hindi lang narinig, naramdaman. Malinaw. Malakas. Banal. Ngayon nasa iyong mga kamay kung ano ang gagawin mo sa pagkaalam na ito. Ngunit isa lang ang malinaw. Nagsalita na ang uniberso. Espiritual na payo ang dapat mong gawin ngayon. Capricorn. Ngayong naibunyag na ang katotohanan, ang tanong ay, ano ang susunod mong hakbang? At ang sagot ay banayad lamang. Hindi mo kailangang habulin. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo. Kailangan mo lang makinig sa boses ng iyong loob. At hayaan mong ang uniberso ang gumawa ng natitira. Ang susunod na barahang lumitaw ay Temperance. Hindi ito baraha ng pagkilos, kundi ng balanse. Ng paghihintay. Pagtitiwala. Pagsuko sa daloy ng tadhana. Minsan, ang pinakamakapangyarihang hakbang ay ang pananatiling tahimik. Kung mabigat ang puso mo, narito ang isang simpleng ritual na maaari mong gawin ngayong gabi. Sindihan ang isang puting kandila. Sa mga tahanang Pilipino, ito'y panawagan ng kaliwanagan at kapayapaan. Habang sinisindihan mo, banggitin mo ang pangalan nila ng isang beses. Pagkatapos, manahimik. Hayaan mong ang apoy ang magsalita para sa'yo. Maglagay ng basong tubig sa tabi ng kandila.
Ang tubig ay sumisipsip ng damdamin. Habang nakatitig ka rito, isipin mong dumadaloy sa tubig ang lahat ng kalituhan, pananabik, at sakit na dinadala mo. Kapag handa ka na, ibuhos ito sa lupa. Ipalaya mo. Hayaan mong si Inang Kalikasan ang magdala ng bigat mo. Bago matulog, bigkasin mo ito. Pinalalaya ko ang hindi para sa akin, at nagtitiwala ako na ang para sa akin ay mananatili o babalik ng may kapayapaan. Capricorn, hindi mo kailangang habulin ang pag-ibig na para talaga sa'yo. At hindi mo kailangang matakot mawala ang isang bagay na nakatakdang manatili. Sa paniniwalang Pilipino, nagtitiwala tayo sa tamang panahon. Sa banal na tiyempo ng buhay. Ang tamang tao, tamang katotohanan, at tamang sandali ay dumarating kapag handa na ang kaluluwa. Hindi kapag pinipilit kundi kapag marunong nang magtiwala at magpahinga. At kung nag-aalinlangan ka pa kung dapat mo bang kontakin sila, tanungin mo ang iyong espiritu, hindi ang iyong takot. Tahimik ba ang pakiramdam mo o balisa? Dahil tandaan, ang kapayapaan ang palatandaan. Ang huling baraha sa bahaging ito ay pagkumpleto. Kabuuan. Paggaling na buo. Ano man ang mangyari pagkatapos nito, hindi ka na ang parehong taong nagsimula sa pagbasa na ito. Mas matatag ka. Mas marunong. Mas nakaayon sa tunay mong landas. Tangkilikin ang mensaheng ito ng may kababaang loob. Hayaan mong gabayan, hindi pabigatin ang iyong puso. Ang uniberso ay kumilos na. Ngayon magtiwala ka sa pag-unfold ng iyong tadhana. Capricorn. Narating mo na ang dulo ng banal na espasyong ito. Huminga ng malalim. Ibitaw ang bigat sa iyong mga balikat. Hayaan mong ang enerhiya ay manahan sa iyong dibdib. Hindi ka naparito ng aksidente. Natagpuan ka ng mensaheng ito dahil may dahilan. Marahil dahil ang puso mo ay nagtatanong ng mga bagay na walang ibang makaririnig. At ngayong gabi sinagot ka ng uniberso sa tanging wika na tunay nitong alam. Katotohanan, enerhiya at tamang panahon. Ang susunod mong gagawin, iyon ay ganap na nasa iyong mga kamay. Ngunit isang bagay ang malinaw, hindi ka nag-iisa. Ang nararamdaman mo ay totoo. Ang koneksyon mo ay wasto. At ang landas mo ay unti-unting nagbubukas. Isang banal na hakbang sa bawat sandali. Sa karunungang Pilipino, madalas nating sabihin, ang mahalaga, marunong kang makinig sa katahimikan. Dahil doon, naririnig natin ang tinig ng ating kaluluwa. Kaya ngayong gabi, manahimik ka. Sindihan ang iyong kandila. Ibulong ang iyong panalangin. At kung ang mensaheng ito ay tumagos sa iyong kaluluwa, ikomento ang iyong zodiac sign sa ibaba. Hayaan mong maramdaman ng iba sa buong Pilipinas ang parehong liwanag. Hindi mo alam, baka ang kwento mo ang maging senyales ng uniberso para sa iba.